Hello guys! Welcome back! Nag-request ng aking anak na i-video ko daw itong niluluto ko. Lutong Bicol po ito. Ang tawag po dito ay kinunot. Ayan po guys, meron tayong bawang, sili, luya at sibuyas. At syempre, ang main ingredient ay ang malunggay, kakanggata or unang piga. At ito naman ang pangalawang piga. At isda na aalisin natin ang mga tinik. Ayan po, natanggal na ang tinik. Ihanda na natin ang lutuan. Ayan na po. At syempre, unahin natin ang pangalawang piga na gata. Ayan guys, i-medium heat muna natin yan. Guys, paborito po to ng mga anak ko. Kaya nag-request sila na bago man lang daw ako umalis, magluto daw uli ako nito. At ngayon, isunod na natin ilagay ang isdang tinanggalan ng tinik. Galunggong lang po yan, guys. Guys, kahit anong isda, pwede naman po, basta tanggalan nyo lang po ng tinik. Favorite ko lang po talaga yung galunggong kasi malambot siya sa kinunot. At bukod sa malambot, malinamnam pa po siya. Ayan guys, hinahanda ko na yung malunggay. Hinuhugasan ko po yan kasi maalikabok. Alam niyo po guys, ang pagluluto ng kinunot is kailangan matyaga po talaga kayo dito. Kasi po, ihimayin niyo po yung malunggay. Ako po talagang iniisa-isa ko yan. Talagang tinatanggal ko talaga yung maliliit na tangkay dyan. Natutuwa po ako guys kasi paborito to ng mga anak ko. Alam niyo naman po na ang malunggay ay napakasustansya, di po ba? Ayan po guys, hinahalo-halo ko na po siya. Guys, pinalitan ko yung sandok ng kahoy kasi maingay siya, no? Iskandaloso yung kaninang sandok ko, napakaingay. <laughs> Ayan na po guys, ilalagay ko na po ang purong gata. Ayan po yung unang gata. Unang piga po pala. Guys, pag pure na gata, talagang napakalinamnam po niya. Guys, pwede naman po kayong gumamit ng instant gata na nabibili sa supermarket. Pero guys, kung gusto niyo po yung magmantika, ang gata is kailangan pure gata. Nyug po talaga. Pipigain niyo po talaga. Ayan guys, nilagyan ko na po siya ng asin. Nilagyan ko rin po siya ng bitsin, pero optional po yan. Depende po sa panlasa nyo. Dinagdagan ko na rin po ng garlic powder at saka onion powder para masarap po yung niluluto ko. Guys, optional yung paglagay niya mga powder na yan kasi meron naman na talaga siyang sariwang garlic at saka onion. Ayan po guys, hinahalo-halo ko na naman po siya para magpantay ang kanyang lasa. Ayan na guys, gusto ko na po siyang tikman. Guys, tingnan niyo naman ang itsura ko dyan. Ayan po. Katatapos ko lang maglaba niyan. Guys, ini-enjoy ko po talaga ang bakasyon ko sa bahay. Halos lahat ng trabaho sa bahay, ginagawa ko na po. Kulang ang isang araw sa paglilinis ng bahay at pagliligpit ng kung ano-ano. Kasi po nanonood pa po ako ng YouTube tsaka Netflix. <laughs> Ayan po guys, lalagyan ko po siya ng konting suka. Suka po para may lasa siyang maasim-asim at malinamnam. Yung iba po hindi na nila nilalagyan ng suka. Ako po nilalagyan ko po yan kasi trip ko yan eh. At saka gusto ko talaga may suka yung kinunot.